Aries. Ang pahiwatig ngayong araw, kinakailangang maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang na gagawin, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa mga transaksyon o dokumentong kailangang pirmahan. Huwag magmadali, pag-aralan ng mabuti ang bawat detalye upang maiwasan ang pagkakamali. Sa usaping pera o pinansyal, maaaring magkaroon ng pagkakataon na mapabuti ang kalagayan kung wise kang magdesisyon. Sa iyo namang pag-ibig at pagmamahalan, ipakita ang mas malalim na pangunawa sa damdamin ng iyong mahal sa buhay. Kung may alitan, subukang mag-usap ng maayos upang maayos ang hindi pagkakaunawaan. At sa trabaho, magbibigay ng magandang bunga ang iyong pagsisikap, kaya ipagpatuloy lamang ang pagiging masipag at masigasig. Huwag kalimutang maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga plano para sa hinaharap. Aries. Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number 5, number 18, at number 22. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pula ay nagpapahiwatig ng tapang at determinasyon, habang ang puti ay sumisimbolo ng kalinisan at kapayapaan. Ang mga numerong number 5, number 18, at number 22 ay nagbibigay diin sa balanseng pagdedesisyon at tagumpay ngayong araw. Taurus. Ang pinapahiwatig, ang araw na ito ay angkop para sa mga usapin na may kinalaman sa mga transaksyon at pakikipag-usap, lalo na sa mga malalayong lugar. Kung mayroong mga pag-uusap na matagal nang ipinagpapaliban, ito na ang tamang pagkakataon upang ito'y bigyang pansin. Sa iyong tahanan, mahalaga ang maayos na komunikasyon upang mapanatili ang kaayusan at masiguro ang kasiyahan ng buong pamilya. Sa larangan ng pag-ibig, ipakita ang iyong sinseridad sa iyong kapareha. Maglaan ng oras para sa kanya at patibayin pa ang inyong relasyon. Sa trabaho, huwag matakot sumubok ng mga bagong pamamaraan upang mas mapaunlad ang iyong gawain. Ang pagiging matyaga at mapamaraan ay magdadala ng positibong resulta sa iyong mga ginagawa.
Iwasan lamang ang padalos-dalos na desisyon at mag-ingat sa mga taong maaaring hindi ganap na mapagkakatiwalaan. Taurus, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color brown. Number 7, number 14, at number 23. Pahiwatig ng mga kulay. Ang asul ay nagbibigay ng kapayapaan, habang ang kayumanggi ay nagdadala ng katatagan. Ang mga numerong number 7, number 14, at number 23 ay nagdadala ng positibong enerhiya sa trabaho at relasyon. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw, bigyan mo ng espesyal na atensyon ang mga kahilingan o pangangailangan ng iyong magulang. Mahalaga ang kanilang payo at suporta, kaya't subukang intindihin ang kanilang sinasabi. Kung may mga transaksyon na kailangang gawin, lalo na ang mga dokumentong kailangang lagdaan, siguraduhin ikaw ay maingat at walang nakakaligtaang detalye. At sa tahanan, mahalaga rin ang pagbibigay pansin sa mga pangangailangan ng iyong asawa at anak. Ang pagpapakita ng malasakit at pagmamahal ay magdudulot ng mas malalim na ugnayan sa inyong pamilya. Sa pera o usaping pinansyal, mag-ingat sa paggastos at pag-isipan ng mabuti ang bawat hakbang bago kumilos. Sa trabaho, magdala ng dedikasyon at tiyaga dahil ito ang susi upang makamit ang inaasam na tagumpay. Kung may mga bagong oportunidad, huwag matakot subukan, ngunit suriin muna ang mga ito ng mabuti bago magdesisyon. Gemini, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color orange. Number 3, number 15, at number 27. Pahiwatig ng mga kulay. Ang dilaw ay nagpapakita ng kaliwanagan ng isip, at ang kahel ay nagbibigay ng sigla. Ang mga numerong number 3, number 15, at number 27 ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong ideya. Cancer. Ang pinapahiwatig, ngayong araw ay kailangan mong bigyang pansin ang bawat transaksyon na gagawin. Maging mapanuri at huwag basta-basta magtiwala, lalo na kung may mga kasunduang kailangang pirmahan. Sikapin mong unahin ang kapakanan ng iyong pamilya sa lahat ng desisyong gagawin. Sa iyong pera o usaping pinansyal, iwasan ang pag-aaksaya ng pera sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Gumawa ng plano upang masigurong sapat ang iyong mga reserba para sa mga darating na araw.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, mahalagang maging mapanlikha sa mga ideya, ngunit kapag may nakitang pagkakamali, huwag matakot ipahayag ang iyong opinyon ng may respeto at hinahon. Ito ang tamang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan sa paglutas ng problema. Sa pagmamahalan o pag-ibig, ipakita ang iyong sinseridad at suportahan ang iyong kapareha sa anumang hamon na kinakaharap niya. Ang pagbibigay ng oras at pakikinig ay magpapalakas ng inyong relasyon. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color green. Number 6, number 19, at number 12. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pilak ay sumisimbolo ng intuition at koneksyon, habang ang berde ay nagdadala ng bagong simula. Ang mga numerong number 6, number 19, at number 12 ay nagdudulot ng kalinawan sa emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Leo, ayon sa iyong gabay, ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging maingat at mapanuri sa bawat transaksyon na iyong haharapin. Kung may usapan o kasunduan na kailangang tapusin, siguraduhin naiintindihan mo ang bawat detalye. Sa pakikitungo sa mga kamag-anak, panatilihing bukas ang komunikasyon at iwasan ang hindi pagkakaunawaan. Magiging magaan ang pakiramdam mo ngayon, kaya't may pagkakataon kang kumita kahit sa mga maliliit na paraan. Gamitin ang enerhiya ng araw upang ipakita ang iyong determinasyon at pagiging masipag. Sa trabaho, ang pagiging maagap ay magdadala ng magandang resulta sa iyong mga gawain. Sa larangan ng pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamalasakit at pagbibigay halaga sa iyong kapareha. Kung may pagkakataong makapag-usap ng masinsinan, gamitin ito upang mapalalim ang inyong koneksyon at maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color purple. Number 8, number 21, at number 4. Pahiwatig ng mga kulay. Ang ginto ay nagdadala ng kasaganaan, habang ang lilac ay nagbibigay ng espiritual na lakas.
Ang mga numerong number 8, number 21, at number 4 ay nagbibigay ng suporta para sa mga malalaking desisyon. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay maaaring magdala ng swerte sa mga transaksyong iyong gagawin, ngunit mahalaga pa ring maging maingat at siguruhing tama ang bawat desisyon. Kung may binalak kang biyahe, siguraduhing handa ka at planado ang lahat ng detalye upang maiwasan ang abala. Ang pinapahiwatig. Sa tahanan, pagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng iyong pamilya at tiyaking maayos ang komunikasyon upang mapanatili ang katahimikan. Sa pera o usaping pinansyal, magandang pagkakataon ito upang mag-ipon o maglaan ng budget para sa mga darating na pangangailangan. At sa trabaho, manatiling focus sa iyong mga gawain at iwasan ang pagiging pabaya sa mga mahahalagang detalye. Mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga kaibigan sa ngayon, maaaring may mga hindi pagkakaintindihan na pwedeng magdulot ng stress. Gamitin ang araw na ito upang mas pagtuunan ang iyong mga personal na mithiin at obligasyon. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number 9, number 13, at number 20. Pahiwatig ng mga kulay. Ang berde ay sumisimbolo ng kaunlaran, at ang rosas ay nagbibigay ng pagmamahal. Ang mga numerong number 9, number 13, at number 20 ay nagbibigay ng positibong direksyon sa iyong mga gawain. Libra. Ang gabay kapalaran sa iyo ngayong araw, Libra. Ngayon ay isang araw na nararapat maghinay-hinay ka sa pagpasok sa anumang kasunduan o transaksyon. Iwasan ang mga taong tila madaling kausap ngunit may nakatagong intensyon. At kung may kausap kang malayo ang lokasyon, tiyaking ang usapan ay magiging malinaw at magdudulot ng positibong resulta. Sa tahanan, magbigay ng mas maraming atensyon sa mga mahal sa buhay na umaasa sa iyong suporta. Ang kanilang pangangailangan ay mas mahalaga kaysa sa ibang bagay. At sa iyong trabaho, huwag agad magpadala sa init ng ulo kung may mga bagay kang ikinabubuwisit. Ang pagiging mapagpasensya ay magdadala sa iyo ng mas maayos na ugnayan sa mga katrabaho.
Sa pagmamahalan o larangan ng pag-ibig, ito ang tamang panahon upang magpakita ng pangunawa kaysa sa magpatuloy sa selos. Ang malasakit at pagtitimpi ang magpapalakas sa inyong samahan. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number 2, number 10, at number 22. Pahiwatig ng mga kulay. Ang puti ay nagdadala ng kaliwanagan, at ang asul ay nagpapalakas ng komunikasyon. Ang mga numerong number 2, number 10, at number 22 ay tumutulong sa balanseng pagdedesisyon. Scorpio. Ang gabay kapalaran sa iyo ngayong araw, Scorpio. Ngayong araw, mahalaga ang pagiging maingat sa mga transaksyon at mga papeles na kailangang pirmahan. Huwag magmadali sa anumang desisyon na may kinalaman sa pera, mas mabuting mag-ipon muna at iwasan ang pagpapautang lalo na kung may kagalit o tensyon sa pagitan ng kausap. Sa pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa trabaho, ito ang pagkakataon upang magpakita ng dedikasyon at tiyaga upang makamit ang magagandang resulta. Pag-aralan ang bawat hakbang upang matiyak na magiging matagumpay ang lahat ng iyong ginagawa. Ang pagiging maingat at mapanuri ay ang susi sa tagumpay ngayong araw. Sa pag-iibigan o larangan ng pagmamahalan, bigyan ng puwang ang pag-unawa bago ka magsalita ng anuman. Ang mga salitang hindi napag-isipan ay maaaring magdulot ng lamat sa inyong relasyon. Scorpio, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color red. Number 11, number 17, at number 25. Pahiwatig ng mga kulay. Ang itim ay sumisimbolo ng lakas, at ang pula ay nagpapalakas ng pasyon. Ang mga numerong number 11, number 17, at number 25 ay nagdadala ng tagumpay sa iyong mga proyekto. Sagittarius. Ang gabay kapalaran mo ngayong araw, Sagittarius, ay magandang balita ang hatid ng araw na ito para sa iyong mga transaksyon, sapagkat buenas kang makakahanap ng tamang oportunidad.
Kung may planong bumiyahe, ituloy ito dahil maaaring magdulot ito ng positibong pagbabago sa iyong pananaw at kalagayan. At sa iyong tahanan, mag-ingat sa anumang maaaring makaapekto sa kalusugan ng pamilya, mas mabuting maging mapagmasid at maagap. At sa usaping pera, ito ang tamang pagkakataon upang magsimula ng isang investment na maaaring magbigay ng magandang bunga sa hinaharap. At sa trabaho gayunpaman, iwasan ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig sa paggastos at maaaring makaapekto sa iyong budget. Sa pakikipagkaibigan, maghinay-hinay muna sa pakikisama sa mga kaibigang maaaring magdulot ng negatibong impluwensya. Sa pagmamahalan o larangan ng pag-ibig, ipakita ang lamang at pag-aalaga upang mas mapatibay ang inyong samahan. Isang gabi ng kasiyahan at pag-ibig ang naghihintay sa inyong dalawa. Sagittarius, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color gold. Number 5, number 12, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kahel ay nagbibigay ng enerhiya, habang ang ginto ay nagdadala ng kasaganaan. Ang mga numerong number 5, number 12, at number 24 ay nagdadala ng positibong resulta sa negosyo. Capricorn. Ang gabay kapalaran ang pahiwatig sa iyo, Capricorn. Ngayong araw ang iyong aura ng swerte ay tila mahina kaya't mainam na maghinay-hinay sa pagpasok sa anumang transaksyon. Iwasan ang mga negosasyong may malaking panganib o di katiyakang resulta. At sa pakikipag-usap sa mga kamag-anak, siguraduhin maayos at positibo ang iyong tono, dahil ang mainit na diskusyon ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. At para naman sa mga maliliit na pagkakakitaan, huwag mag-atubiling subukan ang mga oportunidad na abot kamay, ngunit gawin ito ng may maingat na pagsusuri. Sa trabaho, kung nararamdaman mong mababa ang iyong pasensya, mas mabuting umiwas muna sa pakikipag-usap na maaaring humantong sa alitan. Ang tahimik na pagtutok sa mga gawain ay mas makakabuti kaysa sa pakikipagtalo. Sa pagmamahalan o sa larangan ng pag-ibig, umiwas sa pagsasabi ng mga bagay na maaaring magdulot ng pag-aalala o pagdududa sa iyong minamahal.
Ang pagiging maingat sa pananalita ay makakapagpatibay ng inyong relasyon sa halip na magdulot ng di pagkakaunawaan. Capricorn, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color white. Number 6, number 18, at number 27. Pahiwatig ng mga kulay. Ang kayumanggi ay nagbibigay ng katatagan, at ang puti ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang mga numerong number 6, number 18, at number 27 ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga plano. Aquarius. Ang gabay kapalaran ayon sa iyong gabay Aquarius, ay bigyang pansin ang mga kahilingan at pangangailangan ng iyong mga magulang sa araw na ito. Ang iyong oras at malasakit ay magiging mahalaga para sa kanila. Kung may mga transaksyon kang kailangan gawin, iwasan muna ang pagpirma sa mga dokumento lalo na kung hindi mo lubos na nauunawaan ang nilalaman nito. Sa loob ng tahanan, pahalagahan ang mga hinanakit o hiling ng iyong asawa at mga anak. Ang paglalaan ng oras para sa kanila ay magdadala ng mas maayos na relasyon sa pamilya. Sa pera o usaping pinansyal, mag-ingat sa mga taong kausap mo tungkol sa pera. Maging praktikal at mapanuri bago magdesisyon. At sa trabaho, siguraduhing malinaw ang iyong mga hakbang at huwag sumubok ng mga bagay na hindi mo pa lubos na gamay. Mas mainam na magplano at tiyakin ang tagumpay ng bawat hakbang kaysa sa umasa lamang sa tsansa. Sa pagmamahalan o larangan ng pag-ibig, gawing masaya ang araw ng iyong mahal sa buhay. Isang simpleng sorpresa o pagsalubong ng ngiti ay maaaring magdala ng malaking kasiyahan at pagmamahalan sa inyong samahan. Aquarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color purple and color green. Number 1, number 14, at number 23. Pahiwatig ng mga kulay. Ang lilac ay nagbibigay ng espiritual na lakas, at ang berde ay nagpapalakas ng bagong simula. Ang mga numerong number 1, number 14, at number 23 ay nagpapahiwatig ng oportunidad. Pisces. Ang gabay kapalaran sa iyo Pisces, ngayong araw mag-ingat sa anumang transaksyon at tiyaking suriin ang bawat detalye bago gumawa ng desisyon. Ang pagiging mapanuri ay magbibigay ng proteksyon laban sa mga posibleng pagkakamali. Unahin ang mga pangangailangan ng iyong pamilya, lalo na ang mga bagay na makakapagbigay sa kanila ng kasiguruhan at kaginhawaan.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa usaping pera, tila magdadala ng positibong resulta ang iyong disiplina sa pag-iipon. Ang maliit na halaga ngayon ay maaaring magbigay ng malaking benepisyo sa hinaharap. At sa trabaho, maging handa sa pagsunod kung tama ang utos ng nakatataas, ngunit huwag mag-atubiling ipaglaban ang iyong pananaw kung may mali. Gawin ito sa mahinahong paraan upang makamit ang respeto at maayos na solusyon. Sa pagmamahalan o larangan ng pag-ibig, bigyang pansin ang pagmamahal sa iyong mga anak. Kung may asawa ka ng anak na nangangailangan ng tulong, ipakita ang iyong suporta at gabay. Ang iyong pagdamay ay magdadala ng mas matibay na ugnayan sa inyong pamilya. Ang araw na ito ay para sa pagtulong at pagmamahal sa mga mahal mo sa buhay. Pisces, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color blue. Number 7, number 16, at number 20. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pilak ay nagbibigay ng intuition, at ang asul ay nagdadala ng kapayapaan. Ang mga numerong number 7, number 16, at number 20 ay nagdudulot ng swerte sa relasyon at trabaho.